Shoutout na lang sa mga taga Palanas.
WBRC, Western Bicutan Riders Club.
Yes. Yan o. Masbate Tigaw Burias, good morning! Kamusta, kamusta, kamusta ang buhay-buhay mga idol? Ayan, syempre continue tayo sa ating travel mga lodi. At syempre dahil andito tayo ngayon sa bayan ng Palanas Masbate, naisip natin na gumala muna dito mga lodi sa mangrove nila. Yes, kasi merong mangrove sila dito mga idol na ginawa. Actually, marami na nag-vlog nito. No, napanood na natin to sa kay JM nga at sa ibang content creator din dito sa Masbate. At syempre dahil andito na rin tayo, no, naisip ko na i-vlog na rin mga amigo para makita natin kung gaano ba kaganda itong mangrove nila dito, ano? Yan, at syempre samahan nyo ako para lagi-lagi tayong magkakasama. At nga pala, kung gusto nyo pala masubaybayan yung ating mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. At ito na mga amigo, pasukin na natin, baka mapasok pa ng iba. Ayan, at syempre pagdating natin dito mga idol, ayan, signage na nakalagay dito mga idol na mga bawal, dapat natin sundin, ano, para hindi tayo magka-problema. Kaya dapat kung ano yung dapat sundin, sundin natin mga amigo, ano, para hindi tayo mapagalitan. At ito nga, pagpasok natin dito, si Kuya tumatawa na agad. Ayan, shoutout na lang sa inyo. So, shoutout sa mga taga Palanas Masbate. Kung taga Palanas ka, mega shoutout na lang sa inyo, no? At ito na mga idol, dito na natin makikita kung ano kaganda itong mangrove ng Palanas, ano? Yan. So, wala nga lang tayong drone mga amigo, kaya ito lang muna yung ating gagawin. Yan. Papaliparin natin yung ating cellphone sa itaas, sa impapawid, <laughs> para makita natin yung situation dito sa <laughs> mangrove. <laughs> Natatawa tuloy ako mga amigo sa ating ginagawa. So ayan mga amigo, yan, dahil wala tayong drone, pinahaba ko lang yung stick natin, no, kasi tripod lang yung dala natin mga amigo niyan. At dahil nasa bungad pa lang tayo ng mangrove mga idol, ito, videoan na natin yung view para naman makita agad natin yung ganda dito, no. At syempre pagdating natin doon sa unahan, meron tayong mapapansin na circle, ayan, parang waiting shed na nilagay doon sa gitna mga lodi. Ayan, at syempre yung ating mga amigo, malayo pa lang kumakaway na. Ayan, mga amigo, mga amiga, mega mega shoutout na lang, no? Ayan, kung sino ka man, ayan, shoutout na lang sa iyo at mag-comment ka na lang dyan. At meron nakalagay dito guys, Palanas Basud Mangrove Park. Ayan, so diretso tayo dito mga amigo kasi merong kalsada pa dito.
Yan, lakad-lakad tayo dito para makita natin, no, yung view pa dito mga amigo. At kung gusto nyo mamasyal dito mga amigo, pwedeng pwede kasi libreng-libre naman, ano? Wala pong bayad dito pag namasyal kayo. At nga lang, pagdating natin dito, medyo malakas ang hangin. Kaya ito mga idol, nag voice over na lang tayo kasi nga ang ingay ng hangin mga lodi. Ganda talaga dito pala oh mga amigo. Yan, pasyal na kayo dito kasi libreng libre naman. At nga pala mga lodi, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga gala, mga travel, mga vlog ni Dodzkie Motovlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. At nga pala mga lodi, no, wag na kayo dun mag-follow dun sa DodzkieMotovlog kasi problematic yon. So ito, dito muna kayo sa bago nating account na ginawa, ano, itong Dodzkie Moto. So dito na lang tayo mga lodi, suportahan nyo sana itong bago nating account. Yan, ganda dito pala oh. Ganda mamingwit dito mga lodi. Yan. Kita nyo naman medyo maalon. Pero maganda sana kung lagyan to ng ano, no, ng ilaw pagkagabi. Marami pang pupunta dito kung lalagyan to ng ano, ng, ay meron pala oh, may street light pala dito ah, hindi ko napansin ah. So talagang malupit to, malupit itong mangrove nila dahil napakaganda. Yan. So dadagsain talaga to ng tao lalo na paggabi, ano? Kasi maganda kasi tumambay mga lodi sa tabing dagat. At syempre maganda tumambay pag may kasama kang alams na. <laughs> Yan. Pero sana bantayan ito dito mga lodi, ano? Bantayan itong mangrove na to kasi mahirap kasi pag walang bantay dito mga lodi, baka gawing uduan ini didi mga amigo. <laughs> Iba si himuon ini din na CR. Aram naman natin baya natin mga kababayan. Pag inabot, bahala na, kung diin-diin na la. <laughs> Dahil may kabilang tulay pa mga amigo, so doon muna tayo. At si ate talagang kinikilig sa atin sa pagbablog natin mga lodi, kaya ito nagpa-shoutout na lang.
Shoutout na lang sa mga taga Palanas. Ayan. Mega mega shoutout na lang.
Ayan, na-shoutout na natin sila ate at kuya. At syempre mga lodi, dito naman tayo sa side na to. Kasi pag pumunta ka dito mga lodi, dalawa lang yung tulay dito, ano? Kaliwa, kanan. Kanina doon tayo sa kaliwa, ngayon nasa kanan tayo. So dito naman tayo, titingin-tingin kung ano yung matingnan at baka maiuwi natin. <laughs> So dito pala mga lodi, may tropa pala dito. May mga tropa pips na gumala din, mga riders. Yan, mega mega shoutout na lang sa aton mga amigo amiga, ano? Yan, so ito yung mga kaganapan dito mga amigo. Malakas pa rin yung hangin. Ayan, si Papsi. Yan, mega mega shoutout na lang. At sa dalawang dalaga dito, oh. Yan, shoutout, shoutout. Wow, kita mo, nagkaway-kaway na lang si ate. Pagdating mo dito sa dulo, ito yung matatanaw mo mga amigo. Yan, ang ganda, di ba?
WBRC, Western Bicutan Riders Club.
Yes. Yan o, makadalaw ka didi sa aton.
National po dyan. WBRC National.
Yeah. <laughs> Shoutout, shoutout na lang.
Ano na lang yan?
DodzkieMotovlog. DodzkieMotovlog. Yeah. Gala sa Masbate. Okay.
Shoutout na lang sa aton mga amigo, mga amiga, no? Pa-support na lang mga idol sa aton bag-o na account. Ayan, no? At syempre, dahil tapos na tayo gumala doon mga amigo, so dito na, palabas na tayo. At ito sila kuya at ate. Yan, nagba-vlog din ata sila, kaya ito, naispatan natin. So ayan mga amigo, kung gusto nyo gumala dito, libreng libre, pwede kayo pumunta dito para naman makita nyo yung mga kaganapan dito. At syempre, ang masasabi ko dito sa mangrove ng Palanas Masbate ay talagang napakaganda.
Amigo, tapos na kita naggala didi sa Palanas Mangrove, mga idol. Maganda gali didi. Pwede kamo magpasyar didi para makita nyo yung area. At sigurado, mapapawaw kayo sa ganda dito, mga idol. Yan, oh. So, paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video. At kung gusto mo masubaybayan yung ating mga vlog, mga travel dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. So, ako nga pala si DodzkieMotovlog na nagsasabing, hindi pa sikat, pero laos na. Bye-bye mga amigo!